So, yun guys, i-review natin ulit yung Panda Fortune. Titingnan natin yung withdrawal natin nung nakaraan araw.
O, ano bang gusto mo? Dito ka muna o uwi ka na muna sa inyo?
So, yun, yung pera natin is nasa one hundred something ito sa taas.
So, kailan yung July na? After three months daw, pwede na yung three months, July.
So, dito natin siya titingnan sa withdrawal.
Uwi ka na kay mama mo.
So, if kung na-approve na ba talaga nila, pumasok na ba talaga.
Kailan gusto mo kay lolo, kay mama mo? Ayaw mo kay lolo nito? Kay mama mo, ayaw mo kay lolo nito?
So, titingnan natin sa, so yun, yung lagi na naman, meron na naman silang three days daw waiting.
Pipiliin tayo eh. Kung saan ka namin iiwan. Kay mama mo, sa daddy, o kay lolo Loreto.
So, ito naman, waiting pa rin to, one hour.
Wala.
So, titingnan natin yung history natin, nung winidraw natin, nung nakaraan pa na araw.
May kapatid kang baby doon.
So, dito sa taas, ito may clock-clock, ito yung history.
Papa doon, ano? Ah, wala kapatid. Wala doon mga nag-iiwan.
So, titingnan, ayun nga.
Yung sa Inay,
Oh my gosh. Na-surprise ako. Wala. So, wala. Walang pumasok.
sa bahay ng
So, wala dito sa history nila. Hindi naman nagpa-payout sila ng, o nagpa-withdraw ng ating kinita dito sa apps na to.
maingay. So, mas
So, maraming araw din ako na winaste dito na ma makalaro ako dito. Nanonood ako ng mga ads. Kaya nga kinita ko ito na nasa one hundred seventy-one thousand three hundred thirty-seven para lang maka-withdraw din ako doon sa atin withdrawal. So, yun nga. Yan. Ito, lahat yan ng mga ano, task nila, ginagawa ko rin yan. So, yung mga Bitcoin nila, yun. So, yun nga. So, hindi siya, ano, paying na app. So, scam to. Scam app na to. Itong Panda Fortune is scam. So, sinasabi ko lang, wag nyo na ito guys i-download. So, it's not, it's not earning apps ito. Scam app ito. So, yun lang. Hanggang dito na lang guys. So, we need to, ano na lang natin to, i- i-install natin to guys. So, wait, titingnan natin yung account. If, ano, uh, makaka, ano tayo dito, like, delete account. Pero parang hindi ata ito madidelete. Dami pa nilang ano, eh, para lang dito. Scam din naman pala to eh. So, payo ko lang sa inyo guys, wag nyo na ito i-download. So, yung atin na lang gagawin, wala naman talaga pumasok din sa PayPal ko. So, ito yung PayPal ko. Papakita ko sa inyo guys.
Wala naman pumasok talaga. So, yun lang yung atin ano. Um, laman ng PayPal ko. So, hanggang dito na lang. Install ko na to guys. So, hindi to to paying. Scam app ito. Huwag nyo ito i-download. Okay, bye. Bye-bye po. Thanks for watching.